Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Ronnie. Ang tanong niya ay, kapag daw kinakain yung aking bulaklak, binibika ko daw ba ng husto? At shout out daw kay Sir Ronnie. So shout out sa inyo ng bonggang-bongga. Ano nga ba ang ginagawa kong pwesto kapag halimbawang kinakain ako? So, ito pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang ginagawa kong pwesto ay iba-iba. Depende kung ano ang ginagawa namin. Halimbawa, nakahiga kami. So kapag halimbawang kakainin ako, ipapatong ko sa unan yung aking balakang para bigay na bigay ako. At opo, nakabikaka yan para ramdam na ramdam ko lahat yung paghagod. Pero pagka halimbawang nakatayo naman, so syempre aangat ko yung isang paa ko, ganyan. Ipapatong ko yung paa doon sa balikat o kaya doon sa mas mataas. Pagka halimbawa naman na nakatalikod na parang aso, so iba din naman yon. So sana sagot ko ng tamang tanong. If like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.